Naiisip nyo ba kung ano naiisip ko? Cajun Lemon. Ayan, Cajun Lemon. Kuha tayo nito, gagawin nating ulam. Nang malibre na naman tayo sa ulam. Plus ito, manguha tayo ng bulaklak ng kalabasa, Cajun Lemon. Ayan, Cajun Lemon. Kuha tayo ng papaya. Oh. Yung maliliit lang. Kaya na siguro ito, Cajun Lemon. Hindi naman tayo nag-uulam. Cajun Lemon. Tapos yan. Magpiprito tayo ng dalag. Tapos sasahog natin to, Cajun Lemon, sa ating lulutuing ulam. Yan o, ang sahog. Yan, Cajun Lemon, umuusok na yung ating mantika. Lagay na natin yung ating dalag. Yan. Prito natin ito, Cajun Lemon. Saka natin isahog sa ating gulay na lulutuin para may sahog naman. Ayan, Cajun Lemon, yung papaya kaninang kinuha natin. Tapos ito, may nakuha tayong bulaklak ng kalabasa, saka malunggay. Yan. Saka ito ang sahog. Yun, libre na naman tayo sa ulam. Let's go, Cajun Lemon. Lutuin natin. Ayan, Cajun Lemon. Magpapakulo lang tayo ng tubig, Cajun Lemon, ng may luya, saka apat na butil ng bawang, saka yung isda. Pakukuluan natin yan, Cajun Lemon. Ganun lang kasimple magluto ng mga Ilocano. Yan. Tapos pag kumulo yan, Cajun Lemon, lagyan natin ng bagoong. Yan, Cajun Lemon, kulong-kulo. Lagyan na natin ng bagoong. Ganitong bagoong, Cajun Lemon, nilagay namin, boneless. Pero kung sa Pangasinan, yung alubaybay, yung may isda na bagoong, mas masarap yon. Yan, Cajun Lemon. Tansyahan lang paglalagay. Kukuluan lang natin yan, Cajun Lemon. Mga isang minuto. Saka na natin lagay yung papaya. Yan, Cajun Lemon, yung papaya. Lagay na natin. Lagay natin dito. Yan, Cajun Lemon. Lutuin muna natin yung papaya. Konti, saka natin lagay yung bulaklak, saka yung malunggay. Chon! Ayan, Cajun Lemon. Mukhang luto na yung pan. Lagay na natin to. Cajun Lemon, yan. Sabay na yan, dyan.
Yan. Yan, Ka-John Lemon. Yung ating dinengdeng na papaya. Mabilis lang maluto to, Ka-John Lemon. Lagyan na natin to, si Paring Agi, pampasarap, Ka-John Lemon. Para lumabas yung kanyang tunay na lasa. Yan. Lagyan natin sa ilalim, yan, Ka-John Lemon. Ayan ang sahog ko. Yung ulo lang ang sinahog ko, Ka-John Lemon. Yan, Ka-John Lemon. Saka na lang tikman yung kanyang sabaw. Ayun, Ka-John Lemon, masarap. Libre na naman tayo ng ulam. Yan, Ka-John Lemon. Mabilis lang maluto yung malunggay saka kalabasa. Patayin na natin yung apoy. Yan. Tapos, takpan lang natin to para maluto pa yung gulay, yung kalabasa saka malunggay. Yan, Ka-John Lemon, nakalibre na naman tayo ng ulam. Let's go, kain tayo.